Good morning, guys. So, hello guys. Magandang umaga sa inyo. Good morning. Maaga tayo ngayon nagising. So, tingnan natin baka may muta pa tayo. <laughs> Buti naman wala. Ayun guys, maaga tayo nagising. So, tara, magkuhan tayo ng kape. Painit tayo ng kape. Ito guys. Pamontalban kasi ngayon, eh, dapat maaga magising. Eto guys, papainitin natin siya dito. So, antayin nyo na lang guys maya-maya. Bye! Yo! Good morning, mga kabogsa. So, ito na. Finish na tayo magpainit. Magkakape na lang tayo. So, ito, imemekos-mekos natin yung kape. Yan. Lalagyan muna natin dito ng tubig. Op, after that, Pogi ko Blanca. Ang aga-aga na naman dito, ang ingay ko. <laughs> Ang ako nagising ngayon guys, 4:25. Yan. So, ayun. Pak. Oh, mekos-mekos na natin yan. Mekos-mekos na natin yan. Ganun lang. <laughs> Sarap. So, ito na guys, abangan nyo na kasi mamaya mag-ano lang ako. Magsusuklay muna ako ng buhok, ha. Susuklay na ako ng buhok. So, ayun guys, ito na nga. Kung nakita nyo naman sa video na pino-forward ko, di ba? Nag-ano ako, ano bang tawag dun? Nag-prepare ako ng gamit na gagamitin ko para dun. So, ayan na siya guys. Para mamaya, after ko maligo, magbibihis na lang. Di ba? So, ayun guys. Thank you for watching. Bye-bye. Peace.